Sus. Saon man nako ron eh, at bayad ra baro nako da. Maningil gito. Asa ka ko gibayad ani ay.
Bayson! Bayson!
Sa man ka lukmod man ka nga. Ba kada ko kag problema paniwas lang hinuon ka.
Natay good news. Na insect nangita og dancer.
Na, imo po ko pasayawon dito.
Sa ano to pagkakwarta? Para masulbad yung problema. Sa ka.
Nya. Babae man kay tuyo niya, magpabit bayot ta ko na jer.
Kabalaka.
Ikara ba hilig bayot ako di po ka hilig bayot.
Ano di kabalaka lagi? Pangita ang tarak pagi.
Yung sa may ilang paagi ana, sa man kako pila may bayad ana?
Kada hikap sa paa, 500.
Man.
Ang lawas, 1,000. Ang imong naong, kay gwapo man, 2,000. Gwapo. Asa ka Gwapo man kaya, gwapo man kuan.
Pa, hindi gwapo. Ay mayo da. Kasulbad-sulbad mas ko problema ay.
Kadako mo problema.
Ya karon na dayon?
Oo! Saman, sugda na to.
Tay, tay bayot ko ani.
Oo!
Ah, ye.
Saon na pagkwarta.
Mao ka na. Tri. Ta.
Ah. Kadugay ba ni aning bayana? Kiniyar kong buwat. Kini may wapa, lami pa, smooth pa. You dance na.
Sus. Naa ba kani kwarta ni Insika ay. No, nang naong ani mura big usa ka dako. Ako na ni ilista kali ka princess paan ako. Paa 500. Lawas na po. 1,000. Lista na po na ako. Okay. Ma'am, nag-ingon ni Bai Jerry sa kuha.
Ayaw, sir. Kita mabutan ng kiskis, sir.
Ayaw pagbuot kay 2,000 na.
Ayaw, sir. Ayaw, sir. Ayaw, sir ba?
Ah, sige. Ato ta kwarto, 5,000.
Hala, kadako, 5,000 kwarto. Wow! Sige, sugot ko ano. Ah, sige, sir. 5,000. Huwag tagamay, ha?
Tara.
Sige ka na. Ginahan, di ka, ha? Sige.
One eternity later.
Sir!
Ah, di na ako, di na ako.
Balik diri, sir!
Galing ko.
Ang bayad, sir!
Ah, sakit ako, di na ako. Sakit ako.
Hello mga bay. Ah, naginaibog. Ya.
Wa pa nga ni Seasonal.
Shout out ni bay sa kang kuan. Shout out ni nang Ami Silye. Nang Ami Silye gikan kang Concepcion Ranili. Unya kang kuan pod. Shout out sa kang D D D Ramirez ug sa Ramirez family. Nya kanang kuan pod, shout out sad kang nang Bibi Dagandan sa iyang gihatag nga gipahuam costume nga para nga mahimutang bayot. Dayon shout out kang si Jorix Jor. Kana na. Di kang kuan ay.
Ah, shout out ko ni Jinky Dagandan Lim Katson from Manila and Elmo Traya.
Shout out mo bay, Ilmo Traya, good luck sa mga fight.
Elmo Traya og Gina Induna.
Oh, tagapalan, shout out.
Tagapalan.
Sige mga bay, bye bye.